Sino ang hindi nananakawan, edi walang nanakawin. Marami mga kabataan kaya namatay dahil sa cellphone. Kung walang cellphone, edi buhay pa. Kasi tinutukan, ayaw ibigay si cellphone dahil paano niya mababasa yung mua. Kaya sukdulang patayin mo ako, kailangan hawak ko ang cellphone ko kasi nag-expect ako ng text ditong, "Eat ka na." Mga ganyan. Mga wala namang kakwenta-kwentang mensahe, nagpapakamatay sa cellphone. No? So, napapahamak. Riches can't be taken beyond the grave. Tingnan nyo sa archaeology, mga pharaoh, mga hari, mga reyna, ang dami-daming dinalang kayamanan. Kaya nga yung mga libingan nila, ninanakawan, hinuhukay. Kasi sa dami ng kayamanan doon. Kung wala kang kadala-dala, you will rest in peace. Pero dahil ang dami nilang dala, eto ngayon, nadala nga ba nila? Di ba pruweba? Hindi. Andun pa rin sa ilalim ng lupa. Kung hindi nanakaw ng iba, pupunta sa museo. Ngayon, kung sa buhay mo, para ka lang magkaroon ng marami, nakipagkagalit ka sa mga mahal mo sa buhay, lumayo ang loob nila sa'yo, na-isolate ka, hindi ka sumaya, puro kahirap, ang dami mong na-accumulate, hindi mo naman madadala sa kabilang buhay, eh hindi ba kahangalan?